Guys, may check-checkin pala tayong ref. Hindi raw siya lumalamig. American Home. Bali, maliit lang to guys. Ang taas lang nito guys, 19 inches. Ang taas nito. Bali, hindi to guys, inverter. Hindi inverter to. Yung Freon niya guys, R600. Yan. R600 Freon nito guys. Pero chinek ko na to guys, wala naman siyang leak. Yan. Wala naman siyang leak guys. Dito. Yan. Wala naman. Wala siyang leak. Saksak natin guys. Yan. Gumana na yung yung compressor niya guys. Yan, gumana na yung compressor. Wala naman siyang mga leak dito. Wala man lang lamig guys. Wala.
Filter niya kahit ano, tamtaman na init, wala, hindi man lang uminit guys. Wala. Bali, ano lang to guys. Pag hindi bumubuga to yung langis yung compressor na to guys. Checkin yung compressor na to guys. Pag hindi bumubuga ng langis, pwede pa tong ano, i-repair guys. Papalitan lang tong filter dryer na to guys. Yan. Papalitan lang to. Dapat wala siyang ano, yung mechanical nito guys, yung discharge line niya dapat pag kakatingin to guys ng copper tube guys. Titesting kung may lumalabas pang langis, kung bumubuga ba ng langis. Pag bumubuga to guys ng langis, kung re-repairin lang to guys, hindi to ano, hindi natatagal to. Nagana siya pero hindi tatagal pag bumubuga na ng langis. Pero pag wala, hindi naman bumuga ng langis to, okay pa to guys, marirepair to guys. Papalitan lang tong filter dryer. Guys, mga 4 minutes na umaandar pero wala pa rin talaga yung lamig to guys. Oh. Hindi man lang lumamig. Yan, bali pa. Checkin mo to guys ng ano, yung compressor na to kung bumubuga. Tapos yung resistance ng compressor kung okay na, okay rin ba. Yan ang bali ang checkin dito guys, yung mechanical saka yung resistance winding ng compressor. Pag umokay yun guys, pwedeng repairin to guys, papalitan lang tong filter dryer. Hindi talaga lumamig guys. Wala talagang lamig. Maski ito, wala man lang init.